Okay, para nga pala to sa mga taong lumalaban, sa mga taong hindi kayang sumuko sa hirap ng buhay. Laban lang. Kung ano man yung pinagdadaan natin, kaya natin yan. Para sa inyo to. Yeah. Ano mang pagsubok ang dumaan, ano mang pagsubok ang dumating, kailangan mo na pagdaanan, kahit na ikaw ay dumadaing, piliin mo ang may kapal, siya ang sagot sa iyong mga dasal. Kailangan mo na matutunan na lahat wag mo ito malagpasan. Kailangan mo na pagbabago, huwag kang susuko, yan ang totoo. Lumaban lang sa isip mo, inspirasyon mo, yan ay totoo. Huwag sumulungat sa iilan, magtiwala ka sa iyong kasan, sapagkat sinasabi mo pa lang ay kaya mo nang katatasan. Sapagkat langit umaapaw, parang gustong mangibabaw, kung nasan man ang luwa, siguradong di papataw. Pero ngayon ay alam mo na, buhay sadyang nag-iiba. Kapag sumuko ka, isa lang na wala ka din pinag-iba. Kaya ngayon lumaban ka, huwag kang susuko. Kung alam mo na, isipin mo na nakaya mo tulad na pinagdaanan ng iba. Mawid maglakad, huwag magmatsyag, nandyan na siya, oo, nandyan siya. Kaya piliin mo magpakatotoo, di lang para sa iba. Yeah!